Tingnan nyo naman, oh, si O A ang usok. Grabe na eh. Pupunta natin dito sa kabila, andito na yung usok no, no. O, tingnan nyo. <coughs> Aray ko. <coughs> Sakit sa mata! Para may mga clouds, clouds. So, ayan, si Andy. Naghasa muna siya ng ano, pantabas niya. Dahil nakailang tabas na siya. Samurai.
Yun na.
Pwede. Ayan, si Andy na yung naghagis.
Ha?
Dahil batak siya maghagis. Oo, oh, <laughs> landon, layog. May scorpion dyan, ako nakita. Kulay black. <laughs> Layog ay.
Dapat sa loob.
Hindi man din.
At sa lukad. Pili kita mamaya, merienda na.
Man din.
Kung lahat, di naman napansin ng ng ano, dudong.
Kaya nga ni, ayaw kumain siroy. Andyan, andyan yung scorpion, nakita ko.
Ah, hindi.
Hindi ah. So, ayan, ito na. Nagawa na ni Andy. Ah, kumuha sila ng saha ng saging kasama niya si Suni kanina. Ayan, tapak-tapakan na para mag-flat.
Mo.
At andito pa yung isa nating tropa, oh, si Wendell, oh.
Short na.
Ayan, para mag-flat. Tapos mamaya, pag ano na, uling na yon, yung uling, <laughs> hatabon yan doon.
Ano? Yung ganito ano, ano.
At nakakuha sila ng saging ngayon, oh, hinog na, oh.
Yun yung itim na short na ano.
Diba?
Ganito. Pero sa, sa buwak at ano? Mabalik na agad kita rito.
Oh.
Pagpag ng dito, pas na ito. Wala na kita makuhang uling. Ay, makakabili rin ako ng bracket. Alam kung bakit.
Bakit? Bakit? Bakit?
<laughs> Nakapag, nakapi, nakapiyato ako sa duli.
Hmm. Naabangan mo pala yung dole, ah. Nandyan pa kayo yung Scorpio. Nakita ko kanina.
Malay mo, ano rin yun, walong libo. Ilang, ilang days yung kinasiyan nun?
ten wari.
Kaya, naman ten yun.
fifteen?
Hindi, twenty yun.
Eh, ba't sa akin mo natanong? Alam mo pala.
Ah, sigurado ko lang.
Hindi ko nga nalam. Akala ko nga ten lang.
Ano yun ay? twenty days? Oo, scorpion ma yun, oh.
Nandyan?
Mm-hmm. Mm. Wala na. Hindi man scorpion yan, yung mag...
Ay, awan. Hindi ko alam. Yan. Pinasok na muna ni Andy yung ano.
Eh?
Yung saging. Halimbawa, muna kami at makakain na kami ng tanghalian. Laters na lang ulit. So, ngayon, nakabalik na kami dito sa aming ano ay kampo.
Kampo.
<laughs> Yan, di ba? Punta na naman dun sa ano.
Hindi ko talaga binidyohan. Pupunta doon sa mga bata naghanap ng gagamba. Actually, kapatid ko yung isa doon. Ah, mga pinsan na namin, na rin iba, kung mga kasama niya. Ito na, update sa ating ulingan. Ito na siya ngayon. Ayan, nagalagablab na siya, mga person. Mamaya, apas na yan. Ngayon naman, si Andy nag-ano na ng mga ano, upas ng saging para ipangtabon doon sa paapas na uling. Ayan, aapasin na pala niya. O, di ba? Ay, hindi pa pala. Kala ko aapasin na. Basa-basain pala. Ba't di mo ako pinapesto ay ano? Hindi ko makita yung nagawa mo. Hindi naman kita. Ay, no, kita na pala. Pero hindi sa video. Butas kasi short niya. Kaya ganyan.
To the moon.
Road trip. Saan ka?
Vroom vroom.
Ayan, makala siya ng tubig sa sapa.
Ito na yung nakain, oh.
Nakain ba ganyan? Tago maigi. Kuwasa magsuot ka naman ng butas. Lapit na tayo kay Andy ngayon. Dahil si Andy ay nagapuas na. Huh! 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 Hila ako. Yan. Busan ng tubig. Tapos tabunan. May iwan pang isang bao eh.
Ah, parang. Ang pahili dahon.
Nang?
Dahon.
Dahon? Ako pala taga-kuha ng dahon. Ay, kung
Ito man pwede mo ka babuyan? Ha? Babuyan. Babuyan Island.
tulungan ta. Tulungan ta.
Oh, maghinahin ka.
Bisa.
O, diba? Ayan, finish na. Na-finish na.
Hangga, hintay ka ulit ng ano. Saan taon ulit?
So,
Basta baka meron ulit yan. Isang buwan siguro din.
ano, time check tayo, two fourteen in the afternoon na. Nagsimula kami. Anong oras na nagsimula?
Last diyes na, ah, ano, last nine na last diyes.
Sa mga ganun. Nung pagka-brown out man din. Nag-brown out mga eight.
Eight yun eh.
Mga eight. Mga lampas ng eight. Parang, pero hindi man eight thirty. Tapos pagkatapos na, pagka-brown out, pupunta kami dito. Simula na kami. Tapos natapos kami two fourteen. Tama ba? two fourteen nga. So, ayan. Yan muna for today's video, mga Furzone. And that's all for today. And,
Ano yung video niyo? Oo.
ha?
Oo.
Ayun na, yan na yan. <laughs> And goodbye! See you next vlog! Bush! Andy, babay ka na!
Yaw.
Magbabay ka na!
Yaw.
Tigas, matigas talaga ulo ni Andy. So, bye, guys! Hi, guys! Welcome back to my channel! It's me, Leslie. Oh my God! Ngayon, nakikita nyo naman ang aking background. Oh my God, so maraming bao. At ang gagawin natin ngayon ay mag-uuling tayo with Andy. Ako, pa-change-change ako ng pwesto dahil ang daming langgam, nakagat ako. Dahil nga ni brown out ngayon, ah, sabi ni Andy, mag-uling na lamang daw. Sumama daw ako sa kanya sa pag-uling para daw naman may makontent-content. At saka para naman may magawa nga ni naman. Saka wala na kami panggatong. So, ayan si Andy. Super busy niya. Ang daming langgam. Katinanong pa ako. Ayan si Andy. At dating hukay na yan, kaso natabunan ng mga lupa-lupa dahil minsan naulan, nabagsak ang lupa. Ayan, hinukay na niya ulit. Inahukay niya ulit pala, I mean. So, habang naghahukay niya si Andy, libot ko muna kayo dito sa kanyang kamalig. Uy, kamalig daw ang tawag dito. Bakit nga ni kamalig? Eto, yung kubo dyan. Kamalig ang tawag dyan. Bakit kamalig? Bakit kamalig?
Okay.
Hindi niya rin daw alam. So, naririnig ko rin yung kamalig. Tapos, ito naman yung mga bao na hinakot namin nung ano, nakaraang buwan pa. Hinakot namin yan dahil may mga nagkopras or naglukad. Naglukad ang tawag nun sa amin, yung mga nagatanggal ng... Kasi naglukad, kopras ang tawag sa iba. Tapos, ito, nagdala na rin si Andy ng tapong. Tapos, ang daming langgam. Yun yung tapong para mamaya may panggatong dun sa pag-ulingan. Ayan o, madami yan dati. Ewan kung bakit nagunti na. So, ngayon, nakikita nyo, may nag-uusok dyan. Hindi yan bulkan, ha? <laughs> Nilagay na ni Andy yung ano, tapong nadala namin kanina. Ayan. Diyan, tapos agatungan yan. Tapos alagay yung mga bao. Ayan, o. Kumuha pa siya ng mga panggatong. O ano, kinagat ka ng langgam, ano. Dami na langgam dyan sa ano. Diyan, o. Yan, ganyan si Andy mag-uling. Hindi naman masyado malalim yung ulingan dahil ano, konti. Pag ano, pag natuok yung bao, di syempre konti na yan. Ano? Gano'n kaya karami yan? Lampas dyan?
Okay.
<laughs> Ano? Ang nonchalant kasama ni Andy. Yan. Daldal ako ng daldal tapos sagot niya. Parang may kausap na ano. Parang ako may kausap na bubuyog. Ganon. Lumipat na naman ako ng pwesto dahil sabi ni Andy, yung nyug daw baka ano, lumaglag. Tapos mabukulan na. Oh, <laughs> si Hui. So, eto na si Andy ngayon.
Ang buko lang eh.
Ano? Sabi mo?
Buti kung buko lang hata ang abutin sila dyan.
Ay, ano?
Ah, fifty fifty ka, tsaka inaabot ka.
Oh, okay. fifty fifty daw pag noob. <laughs> So, ayan, naglalagay na siya ng mga bao. So, ame, tulungan ko siya pag marami ng alagay na bao. Marami na alagay? Ano, tulungan ta na mag-abot ako dyan bao.
Hmm?
Mag-aabot akong bao dyan.
Maya, na, nasa lang santo pa.
Eh, ano ba ga? Nagasalansan pa pala siya. Ang sabi, ang sabi niya lang, huwag na akong tumulong. <laughs> Wag sabi mo na lang, huwag na akong tumulong. Or, or.
Ah!
<laughs> Paano, paano? <laughs> Paano tingin ka dito sa camera?
Ah.
<laughs> Ano ka? So, ayan. Mamaya na lang ulit. At ga-set up ako kung saan ako mag-set up. Pwede mag-set up nitong camera. Para pag nagalagay, kita nyo ako wag, paano ako maglagay. Yan, nausok na siya ng madami. Pero sabi ni Andy, dapat daw bago ilagay, nagadalit na yan. Ayun siya ngayon, nagpadalit nung tapong niya doon, namatay yung tapong niya.
And anyways, nakapagligo naman na kami bago kami mag, ano, mag-uling dahil kapag, ano na, kapag nag-uling ka muna bago ka magligo, hindi ka na makakapagligo dahil nadarang ka na ng apoy. Nadarang na naman sa iyong apoy. Andy! Hindi! Bala ka dyan. So, ayan, dito ko na sinet up yung camera <laughs> sa damuhan. Yeah, ayos muna. Ayusin ko muna ulit. Dapat kita yung ano, yan, ganyan dapat, diba? O, sige, wait lang, ayusin ko. Ayan, okay na yan. Okay na. Go. Ano alagay na?
Ang bao. Putik kaya ang lagay.
Ha?
Putik haya.
Pataob?
Putik haya.
Pat Putihaya?
Mm.
Ay, nalula ako.
Yung nakaano pa eh. Nakakita na pa ganun.
The time slap. So, ah, balita sa atin si Andy ngayon. Ano?
Ah, rotate niya.
Mamaya, yan, sabihin mo muna. Eh, ginulo.
Ayun.
Sabihin mo kung anong meron. May nag-video bagang ganyan, nakakainis naman, tahimik.
<laughs> Ayo guys. Nagtatabas po ako. May nakita po ako. <laughs> Lapinig, muntik na pong habulin. Nabuog ko po yung kailang tinitirhan. Yan. Naiiba po yan sa tinatawag nilang pukyutan. Ito po yung mali maliit. Pero pag nakakisot, maga. <laughs> Kung gusto niyo pong mabilis mag, mag tumaba, ito lang po ang solusyon sa inyo.
Tumaba.
Yan, maliit. Yan. Nangahabol na po sila.
Ayan, pag kinisutan ka niyan.
Ayan o.
Lapinig. Ayan. Ayan po si no, Jubilito. Oh, alias Kalbo.
Alias Kalbo. Alias Kalbo.
Oh, yun. May sinisibat po siyang ano. Ah, hinahalabas pala. <laughs> Sinisibat.
Ang rabas yan.
D I Y lang po yung kanyang kawit na ginawa.
<laughs>
Oh.
Local.
Dito po lang sa paligid makita na po kayong magugulay. Yan. Marami po yan. Gusto nyo pili, ngas-ngasan niyo yung puno. Nakukuha yung balat niyan. For to this video, nakikita niyo po yung isang yon. Sige po ang pausok.
Si Madam Bertud.
Masa ko alagay.
Ibang ano naman. Eh di ulit. So, ayan. Ito na. Yan, usok-usok na siya. Meron pa mga bao dyan. Alagay ko pa. Ito pa yung iba, oh. Alagay ko pa mamaya. Yan, usok na siya ng bonggang-bongga. Parang may, may smoke machine. Traditional smoke machine. Ay, grabing usok. Tapos, ando si Andy, nagataba siya doon. Sa... Ay, grabe ba? Usok! Sa dulo. Ito yung usok, oh. Grabe. Grabe na siya talaga. Grabe yung punta sa mukha. Ay, ang sakit sa mata. Ayan, marami na yung ano. Medyo malakas-lakas na yung dalit. At mamaya-maya lang ay naglalagay na ulit ako niyang mga bao-bao dyan. Dahil, tingnan nyo naman. Ayan, oh. Apoy-apoy na siya. Tapos yung usok ay sobrang-sobra. Si U E. <laughs> Si U E yung usok. Parang ano, sakit sa mata. So maglagay muna ulit ako. Update ko kayo later!